Dahil sa malakas na lindol na yumanig sa Myanmar noong nakaraang Biyernes, March twenty-eighth, twenty twenty-five, at sa naging epekto nito sa Bangkok, Thailand, kinailangang kanselahin ang One Friday Fights one oh two. Dahil dito, nabigo ang mga mandirigmang nakatakdang lumaban, sapagkat nasayang ang kanilang matinding paghahanda at hindi pa tiyak kung kailan sila muling magkakaroon ng pagkakataon upang ipakita ang kanilang husay sa laban. Gayunpaman, hindi natin lubos na mahuhulaan o makokontrol ang mga pangyayari sa mundo. Ang mahalaga ay patuloy tayong magpursige, manatiling matatag at ipagkatiwala sa Diyos ang lahat ng bagay. Samantala, nakatakdang lumaban ang halimaw ng TeamLakay na si CarloBumina-ang sa April five, twenty twenty-five sa One Friday Fights thirty, oras sa Pilipinas at April four naman oras sa Amerika. Makakalaban niya si Mauro Mastromarini ng Argentina kung saan nakapagtala ito ng seventeen wins, four losses. Mayroon itong eight T K Os, six submissions at three decisions. Nag-champion na rin si Mauro Mastromarini sa ilang mga M M A organization. Sa huling tatlong laban niya ay natalo ito ng dalawang beses sa pamamagitan ng submission taong twenty twenty-three at twenty twenty-four. Pero sa huling laban niya, limang buwan na ang nakalipas ay nanalo naman siya sa pamamagitan din ng submission.
Muy seco, lo cual hace
Cubrirse segura. Parece que siente.
Busca el mataleón.
Malakas din ang makakalaban ni Bumina-ang sa striking at maging sa ground, at advantage din ito sa experience, kung saan mayroon ng twenty-one fights sa edad lamang na twenty-six, samantalang ang ating pambato ay nakapagtala lamang ng eight fights sa edad na thirty. Gayunpaman ay malaki pa rin ang pagkakataon na manalo ang ating kababayan sapagkat napatunayan na niya ang kanyang lakas at husay sa mga nauna niyang laban. Bukod pa rito, taglay niya ang pagiging agresibo at determinasyon na tapusin agad ang laban. Sama-sama nating suportahan ang ating kababayan sa kanyang darating na laban.